Uh, good morning guys. Dito tayo ngayon sa palengke ng Zapote. So dito ko po nakita si tatay na uh, P W D. Uh, madalas siya dito, madaling araw pa lang, nandito na siya sa palengke ng Zapote. So sana pumayag siya na makausap, ma-interview natin para maging charity beneficiary natin. Yan guys, so twenty-four seven po ang market dito. Day and night market nila. Maraming salamat po sa patuloy na nag-sponsor sa aming grupo, ang Team United O F W Charity Group. Mabuhay po tayong lahat. Ito po tayo ngayon sa palengke ng Zapote. So day and night market po dito. Ayan, uh, nandito po tayo sa palengke ng Zapote.
Mabuti.
O yan po si Kuya, isang P W D po yan. Matagal ko nang nakikita dito.
Trabaho ko ng ano, taxi sa labasa.
Opo, ano pangalan niyo Kuya?
Luisito Bautista.
Luisito Bautista.
Opo.
Ilang taon na po?
fifty-one.
O, single o may asawa?
Wala po single.
Uh,
Nag- Nag-aalaga ng mama.
ilang taon na po yung inaalagaan nyo?
eighty-two. Hindi na makatayo.
So paano pag nandito ka, sino nag-aalaga?
Bago ako umalis, iniiwanan ko siya ng pagkain. Tsaka gamot.
Hmm.
Tsaka ako na umalis. Yun lang.
So ilan po kayo magkakapatid?
Apat. Tatlo na lang namatay ang isa. Pangalawa ko na lang.
Oh, okay.
Puro, puro lalaki.
Saan? Nasaan na po yung iba niyong kapatid?
Nasa amin ho, yung, yung bunso, wala nang kasama.
Ah, okay. So, ano po yan, Kuya? Since birth o paano po yan nangyari sa inyo na naging ganyan kayo?
Pagkabata po, tatlong taon lang. Hindi ko malaman kung polio o sinasagi ang kumain ng uwi.
Tatlong taon.
Opo.
Sa Masbate, Uso Masbate, Dapdap.
Ah, so taga Masbate po kayo.
Opo.
So dito kuya, magkano naman ang kinikita nyo?
two hundred fifty isang araw. Araw-araw binibigay.
Ah, okay.
Bibili ka ng ulam, sandaan. Bigas, sandaan. Kwenta lang matitira. Almusal.
So anong oras po kayo pumapasok?
Alas kwatro.
Alas kwatro ng hapon.
Ng hapon. Hanggang umaga na.
So magdamagan kayo dito.
Opo.
So ngayon pauwi na kayo.
Opo. Kaya ako pagka may pumalit na tao sa akin.
Hmm, may, so may kapalitan kayo.
Opo. Dalawa sila, dalawa. Kami, anim kami, pag
So simula nang makamulatan mo yan, ano, marami ba sa iyong nag, nangungutya na mga tao?
Meron din po, pero hindi ko sila inintindi. Gusto ko naghanap buhay ako ng maayos.
Ah, okay. So, so single ka ngayon.
Opo, binata.
O ayan, sa mga naghahanap ng ano, ito si Kuya single, naghahanap ng single.
Edad na.
Oo.
Nalaga ko na lang mama ko.
Opo, ayan si Kuya, meron siyang anong tawag dyan? Yung, yung, yung inaano, skateboard na la, ano.
Good. Ay, pinakapa ko.
O yan daw yung pinakapaa niya. O para, oo, kasi ayan yung pinaka paa ni Kuya. So araw-araw pumupunta siya dito sa palengke para magtrabaho. Kasi may binubuhay siyang nanay na alagaan niya.
Alaga.
Ayan, skateboard ang paa ni Kuya. So, ano, maraming maraming tao dito araw-araw, ano, gabi-gabi.
Meron.
So, twenty-four hours yung market dito. Magdamagan, ano kuya? Ayan kuya, anong gusto niyong ano, sabihin sa mga kasamahan ko na team?
Maraming maraming salamat sa mga tumutulong sa mga katulad ko disabled.
Kahit sa kamangkot nga, nakasunod sa suman ah.
Oh,
Gago ko pa, hinahanap ko eh.
Salamat po.
ayan. Um, nais po ba kayong manawagan sa mga manonood natin?
Ah, yung mga katulad ko, huwag kayo mawala ng pag-asa. Pray lang kayo. Tulungan tayo ni God. Huwag kayong asa.
Ano kuya, anong advice nyo sa mga katulad nyong may kapansanan?
Mga katulad ko may kapansanan, huwag kayo mawala ng pag-asa. Laban lang kayo. Hindi tayo pababayaan ng taas.
Okay.
Laban lang.
Ilang taon na nga po kayo?
Noong January sixty-two na ako, birthday.
sixty-two. Ah, okay.
January twenty-four, nineteen fifty-four.
Okay, oo.
Ang edad ko, sixty-one.
Oo. So malay mo sa birthday mo, meron kaming maiabot sa iyo. Ano ba kuyang talent mo? Marunong kang kumanta?
Ah, ano lang po, Marunong akong ano lang, mag-arte.
Ah, <laughs> okay.
Yung mga karate-karate lang.
Ah, okay. Oh. So, nagkaroon ba kayo ng girlfriend man lang o niligawan nung kabataan nyo?
Hindi ko na po maalala eh.
Hindi mo na maalala.
Doon sa arte, nagkaroon ako twenty years old.
So, nag-aral ka talaga ng high school?
Third year high school, inabot ko.
Saan po ka, saan ka nga po nag-aral?
Sa Asphalt Bacoor, yung unang munisipyo, gapang lang, wala pa ito ng araw.
Ah, dito na. Hmm. Ah, wala pa.
Gapang lang, ang pamasahe nun, singkwenta, centavo. Inabot ko yan. Animal.
So, di pag-uwi nyo yan, madumi na yung damit nyo.
Okay lang po, marunong ako maglaba, magluto. Lahat ng ginagawa ng lalaki, kaya kong gawin.
So, napaka, ano nyo naman, busilak ang inyong puso.
O, ako naglalaba din namin ni mama ko.
Eh, ikaw naglalaba. So ano, washing machine o mano-mano talaga?
Lahat ng, hindi, mano-mano lang po. Kasi pagka washing machine, madumi, may magkilikili.
Mano-mano talaga. Apo. Hmm.
Kailangan kamay lang.
So saan kayo sa Masbate pala?
Uson.
Ah.
Uson, Dapdap, Masbate.
So anong kayong ano, ah, doon kayo pinanganak?
Doon po.
Doon. Tapos mga ilang taon kayo?
Dito ako lumaki sa Maynila.
Mga ilang taon kayo nung lumak? Ah, tatlong taon kayo ng tatlong taon ka noon nang umalis na kayo doon at dito na nanirahan.
Dito na ako nag nagto sa Maynila.
Opo.
Nanirahan ako sa Cavite.
Mm. So yung tatay niyo po,
Patay na po.
gaano na po katagal na walang tatay niyo?
Ah, twelve years old.
So dito na rin po nilibing.
Opo.
Mm, okay. Nadalaw niyo pa naman itong nakaraang undas.
Yung, yung pangalawang ano, na nadalaw ko. Ngayon, hindi ko na nadadalaw kasi ang kapatid eh.
As, pero maliban sa'yo, may kapatid ka pa naman, nakadalaw sila.
Opo.
Mm, okay. So marami nang ano, marami nang nakakakilala sa'yo dito na mga namimili ng gulay. So inaabot-abutan ka naman.
Minsan, naabutan ako, minsan hindi ko tinatanggap. Naiiyak ako.
Bakit ka mahihiya?
Gusto ko sarili.
Ah, saludo ako sa'yo.
Naiiyak ako.
<laughs> Hindi, akong pag ano naman, pagkusang loob nila, okay lang.
Naiiyak ako. Ako magaling sa puso.
Ah, katulad namin, mga ano kami, kusang loob yung mga inaabot ng mga kasamahan namin.
Tinatanggap ko.
Hindi kami nagpipresyo kung magkano lang yung kaya nilang ibigay, tinitipon-tipon namin.
Papasalamat ako ng marami. Papasalamat ako ng maraming salamat.
Opo.
Na may tulong sa akin.
Okay. So, ano ba? Ano, ah, meron ka pa bang kahilingan sa sarili mo? Meron ka bang wish para sa sarili mo o sa magulang mo?
Ang wish ko sana eh, bigyan pa ako ni Lord na lakas ng loob para maalagaan ko ang aking magulang.
Maliban doon, meron ka pang gustong para sa sarili mo?
Sana eh, makahanap ako ng pagmamahal sa akin sa aking mag-aalaga.
Ayan, tama. <laughs> Ah,
Kaya ko sir.
bakit kayo kuya naiiyak?
Kasi naalala ko mama ko eh, pag iniwan ko.
Ah, oo.
Hindi naman sana ako.
Hindi, siyempre, ah, ganyan talaga ang buhay. So ako na ano din, na ano ako pag nakikita kita dito, sabi ko, one day, one day si kuya lalapitan ko para mabigyan ko ng tulong. Akala ko nga hindi mo ako papansinin.
Hindi kita nakilala kasi.
Hindi, ah, ano lang, kumbaga, tinitingnan-tingnan lang kita kung ano kalagayan mo. Sabi ko ito si kuya, oh, nakaka-inspire. Kasi ah, hindi kumpleto ang pangangatawan pero nagpupursige sa buhay. Oh, ayun. Ah, sana magsil mag-ano kayong inspirasyon sa mga tao na magsumikap.
Tama.
Oh, hindi kayo yung kainisan dahil masipag kayong tao. Nagpupursige sa buhay.
Hindi pagtiyaga lang, kaya natin to.
Oh, ayan ang advice ni Kuya sa atin, sipag at tiyaga lang daw po tayo.
Huwag mo wala ng pag-asa, laban ka lang.
Mm, ayan.
Pray ka lang kay Lord, hindi ka pababayaan.
So wala man naman kayong samaan ng loob sa magulang, sa mga tao, wala naman kayo.
Wala naman.
So talagang ano kayo kay Lord. Anong relihiyon nyo, Kuya? Relihiyon nyo?
Ano ko, tuloy ko eh.
Ah, parehas tayo. Ah, ayun. Tiwala lang talaga kay God.
Tiwala lang kay Lord. Huwag mo wala ng pag-asa. Manalangin kung anong binibigay sa atin, salamat sa Lord.
Mm,
Yun lang po.
okay. So kanina nahirapan talaga ako maghanap ng mapaparkingan kasi may mga nanguhuli po dito, matitikitan tayo.
Hindi tayo malaki po siya.
Um, malaki ang kaibahan ng panahon ngayon kaysa noon, ano kuya?
Wow po. Iba ngayon, high-tech na. Pag hindi ka gumalaw, nganga ka. Noon, mura-mura mga bilihin. Kahit hindi ka magtrabaho, yung singko centavos mo, pambili tinapay, busog ka na.
Malalaki pa, no?
Malalaki pa, kaunti ba?
Tsaka siksik, siksik yung mga tinapay noon.
Kaunti ba?
Hmm.
Eh, nag-aaral ako sa ano, sa Lungos. Grade one hanggang grade four. Apat na taon ako sa Lungos.
Lungos five.
Ah, long.
Dito sa Aniban, dalawang taon. March seventy-nine and eighty. Graduate ako eighty-one.
Hmm.
seventy-nine, eighty.
Opo.
Dalawang taon, grade, grade twelve, grade six. First year, third, second year, third year sa Bacoor National High School.
Hmm.
Unang munisipyo ng Bacoor. Tabing dagat, pag bumabaha dito tubig, pasok pa rin, plus five.
Ah.
Lagi plus five. Pero yung magte-supporter na ako, hindi na ako umano ng kasakit ako. Hindi ko na kaya ang katawan ko.
Hmm.
Bahala lagi, ang galing. Pasada pulmo niya.
Pasabog, pulmonya. Kumusta naman kalagayan nung kapatid mo na dalawa? May dalawa ka pang kapatid, di ba?
Ang dalawa, yung isa na sa Dasma.
Apo. Paano naman po, kumusta naman ang kabuhayan nila?
Okay naman, ano lang sila eh, yung nag-aano lang ng mga mga bahay,
Ah, ano, sa construction.
na namamakyaw.
Oo po.
Eh, natigil lang ng trabaho, yung bunso kong kapatid dahil yung kamay, may edad na rin kasi.
Hmm. Hmm.
Mga fifty-nine, sixty, gano'n.
Hmm.
Yung isa naman, kontraktor ng bahay. Minsan meron, minsan wala.
Hmm.
Pagka meron sila, inaano ako. Pag wala, ako naman nagbibigay. Masarap din po kami buhay. Hindi po kami mayaman.
Hmm.
Mayaman po kami sa kaibigan.
Ah, kaibigan, no? Ayan ang kalagayan ni Kuya dito. So Kuya, hindi naman kayo nagkakasakit kasi tingnan nyo naman dito sa paligid nyo, makalat, o ayan, maputik.
Hindi, pag uwi ko, siyempre mabaho to, makanakal, maano.
Opo, ayan.
Pag uwi ko, nagpupunas ako. Lalagay ako ng langis.
Hmm.
Takot ako pa, sugatan. Kasi may gulay ang kami.
Opo, immune na, immune na kayo sa ano, sa basura, sa dumi, na-immune na kayo.
Sanay lang sa amoy. Huwag lang maano.
Nasanay na.
Huwag ka lang masyado matagal.
Hmm.
Baka magkasakit ka. Ang sabon ko kaya maputi, perla.
Wow!
<laughs> Oy, perla.
<laughs> Flawless si Kuya, oh. Buti pa si Kuya maputi, ah, kung kayo.
Kasi ako, nilagay ako sa ano.
Pero kung sakali, Kuya, pag halimbawa mako, may meron kang maging asawa, ano, kaya pa? Kaya pa.
Hindi, hindi ko matry.
<laughs>
Mahirap magsalita.
Pero natayo pa ang bataan.
Minsan hindi na parang ito na lang alaga ng mama ko. Kasi marami akong kapatid mga dalaga.
Ah.
Ito na lang mag-alaga Anak.
Ah. Yun na lang makakasama mo sa buhay.
Yun na lang, mga talampakan.
Mag-aasikaso. Magmamahal sa'yo ng totoo.
Yun na lang.
Ah.
Kinakapag-asawa kasi, meron kaibigan ko rin, nakapag-asawa, parang inaano sa bintana, walang tubig gatas.
Hmm. Agoy, oo. Eh kayo naman, masipag kayo, kayang-kaya nyo yan.
Kaya naman, tiyaga lang.
Hmm. Sipag at tiyaga ang kailangan, ano. Ayan po, ang daming, ano, ayan, yung paligid.
Ayan, nahulog, nahulog sila.
Oh.
Ayan, manahulog.
Ah, ma, ano, ah, may burak po dito. Ayan yung mga basura. Kapag ganitong umaga, naglilinis na po dito. Ayan, clearing na po sila. Ayan, ah. Uh, Kuya, anong masasabi mo sa mga nagpaabot sa'yo ng tulong?
Ah, maraming salamat sa nagbigay sa akin ng bigas.
Walang maliit,
Anong, ah, ayan. Sa Team United O F W Charity Group, maraming salamat po sa nagpaabot ng tulong kay Kuya. Sana wag po kayo magsawa.
buklod sa ating bayan.
Maraming salamat and God bless.
United of One Charity Group, pag-ibig ang dalangin sa bawat kamay na nag-aabot, may pag-asang darating. United of Charity Group, liwanag sa dilim, munting tulong dakilang gawa. Pagmamahal ang siyang himig ng lahat. Sa malayong ang lupain, iisang puso't damdamin. Pagmamahal sa kapwa ang hatid, kahit saan man dalhin. Munting tulong, munting handog, pag-asa'y muling sumisibol. Walang maliit, walang malaki, sa pusong bukas magbigay silbi. Pagmamahalan ang siyang daan, nagbubuklod sa ating bayan. United of One Charity Group, pag-ibig ang dalangin sa bawat kamay na nag-aabot, may pag-asang darating. United of Charity Group, liwanag sa dilim, munting tulong dakilang gawa. Pagmamahal ang siyang himig ng lahat. Sa malayong ang lupain, iisang puso't damdamin. Pagmamahal sa kapwa ang hatid, kahit saan man dalhin. Munting tulong, munting handog, pag-asa'y muling sumisibol. Walang maliit, walang malaki, sa pusong bukas magbigay silbi. Pagmamahalan ang siyang daan, nagbubuklod sa ating bayan. United of One Charity Group, pag-ibig ang dalangin sa bawat kamay na nag-aabot, may pag-asang darating. United of Charity Group, liwanag sa dilim, munting tulong dakilang gawa. Pagmamahal ang siyang himig ng lahat.
Sa malayo mang lupain, iisang puso't damdamin. Pagmamahal sa kapwa ang hatid, kahit saan man dalhin. Munting tulong, munting handog, pag-asa'y muling sumisibol. Walang maliit, walang malaki, sa pusong bukas magbigay silbi. Pagmamahalan ang siyang daan, nagbubuklod sa ating bayan. United O F W Charity Group, pag-ibig ang dalangin sa bawat kamay na nag-aabot. May pag-asang darating. United O F W Charity Group, liwanag sa dilim, munting tulong dakilang gawa. Pagmamahal ang siyang himig ng lahat.